Hihintay sila. Bababa mama nila. Ay, nakatingala lahat. Ayun na, umakyat na si Joey. Umakyat na rin si Putol. Umakyat na rin si Kiana. Umakyat na rin si Abby. Ayan, umakyat na yung si Adi. Umakyat na rin si Bella. Umakyat na rin si B B M. Hmm, umakyat na rin si ano. Yan na, nag-akyatan na sila. Sila natira. Oh. Ano nila yung mama nila. Dapat pagkain. Yan na lang si ano. May bababa yan. Pagbaba ni mama niya, bababa rin mga yan.